Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Oh, wala niyo. Asong gala. Oh, Diba?
Asong gala.
Pag-isumpay, asong Gala.
Ano yan? Apelyido nila?
Oh, di ba?
Ayos ah. Nagkita kayo ng kachat mo.
Pangit mo pala sa personal.
Grabe ka na. <laughs> Pangit na sa personal.
Ate, pagas ako sa 50, unleaded.
Ay sir, parang hindi aabot to.
Ay, di, lagyan mong tubig.
Nakating po kami.
Ano wala tubig? Pwede ba yun?
Let's go!
Ba, nagkating para magsimba?
Pag gusto mo magsimba. Di ba, par?
<laughs>
Hindi pa tapos si Earl. Peace be with you.
Sa letrang A! Gago, hindi yan. Yan, malima.
Ate, magkano po yung bikiri? Bibili niya yung bikiri.
Hindi na iyan. 200.
<laughs> Kahit 10 bikiri pabili niya. <laughs> First time mo bumili sa Manila pero Bisaya ka.
Yan ate, 100, isang supot ate.
Ang mahal naman kuya. Patawarin mo naman ako.
Patawarin mo naman ako. Wala ka naman daw kasalanan. Feeling ko galit sila sa akin. <laughs> Talaga, mukhang ibang jeep naman yan eh. Tinanong mo jowa mo.
Unsa? Nagkaon ka?
Ginoo nga pangutana. Wala, wala. Natug ko. Natug ko.
Pilosopo. Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Pero yung tinapay, wow, sosyal.
Hubarin mo na yung damit ko.
Bukas na lang. Pagod ako. Wala ako sa mood.
<laughs> Talaga.
Hubarin mo na.
Sana all.
Ay, please, bukas na lang talaga. Ha? Antok na antok na ako.
Ah.
Hubarin mo ba o hindi?
Nay naman, relax na relax ako dito sa outfit kong to. Pwede, pwede di pa hubad to. Ano ba yan?
Suot-suot niya pala yung damit. Sawa.
Very good.
Eh, mag-jogging lang kayo tapos kain ng marami. Bawi-bawi lang.
Balancing life daw.
Presyong 1.5.
Wow, ang bak oh.
Ba?
Oh, lapad ng bata. Lapad mo boy, lapad mo. Pabayaan mo ako. Ganun ako magtimbang.
Talaga. <laughs> Delikado. 50 na, naging barya pa. <laughs> Sayang. Aba, tige isang litro talaga eh. Oh. Eh, mabitin. <laughs> Huwag na tayo magpayong, kundi lang din ganito. <laughs> Bahala ka dyan. <laughs> Ginaya rin. <laughs>
Kulang. Hindi. Ato. 10. Na.
Mura.
Saan ko? Taga bukas na pa.
Malamig siya, te, no?
Ah, pagsalita pala.
Iba yung laman na nabili namin dinuguan.
Dinuguan.
Ganito bilog. Ano ba to? Hmm?
May paaman. Ano yan?
Dinuguan, may chicken ball. Pwede na pala to. Chicken ball sa dinuguan. <laughs> Ay, ay, ay.
Anong isda ang nagsisimula sa letter P?
Ano?
Fishball?
Correct!
Fishball.
Ganito kami magpastol ng baka. Ha! Ganito kami magpastol ng baka sa amin.
Hindi naman baka yan. <laughs> Baka ba tingin mo dyan? Huwag daw kasi nakikiliti siya. <laughs> Ano ba yan?
Hello?
Hello, mahal.
O mahal, napatawag ka?
O, kumusta dyan sa abroad?
Ah, okay lang naman, mahal. At saka mababait naman yung mga amo ko, kaya huwag ka mag-alala sa akin.
Nagpadala ka na ba ng pera?
Oo, nagpadala na ako 5,000.
Wow.
Pinadala ko na sa Palawan.
5,000? Sa Palawan?
Oo.
Ang tanga mo naman. Eh, bakit sa Palawan mo pinadala? Alam mo namang Nueva Ecija itong lugar natin tapos sa Palawan mo ipapadala.
<laughs>
Hindi, pamasahe palang balikan, kulang na yung 5,000 mo. Ang tanga mo naman.
Hindi updated si Idol ah. <laughs>
Sao lagi na? Tarong ba? Sao lagi?
Gi.
Palpak na ba ka kanunay, pre?
Tarong gi.
Palpak daw kanunay. Tuloy niya.
Ako mupalpak. Di na mahitabo eh.
Palpak na talaga. Wasak.
Please stand and let us pray in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Good morning once again. Good morning. Okay. Before you take your seat, please pick, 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 anong i-pick?
Ay, nako. <laughs> Hindi na mahulog yan. Umiyak na yung bata. <laughs> Sino iiyak pag ganyan ang gupit? Lagot ka. Ay, lagot.
So, ayan, first time kong kakain ng ano, octopus.
Wow.
Ito, ano kayang lasa? Ayan, tingnan nyo. Ooh, sobrang laki. Siyempre, meron tayong rice at agal-agal na may mangga.
Delikado yun pag maparami niyan.
At sobrang anghang na sauce. Ayan. Tingnan nyo guys. Buo pa yan ha. Pinaluto ko ng buo. Kakain tayo. Thank you, Lord.